Magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video, aming hapunan, saging, kinilaw, at saka gulay. Budlat ng kamote. Wala na mi nagkaon sa rice. Kana ra gyud ang among gikaon, ang saging, kinilaw ug gulay. Grabe jud, lami jud kay akong kaon basta ipares na bitaw ang saging ug ang kinilaw. Basta daghan jud kay akong makaon. Paborito ko talaga ang saging at kinilaw. Pasensya kaayo sa palibot, saba kay tanan. Kay kani nga video dadto pa ni aging gabi na wala pa nako nabuhatan, wala pa nako na-editan. So karon pa gyud nako nga na-edit. So pasensya. Naparami jud nako akong kaon ana gyud kay lami jud kaayo siya ipares gyud sa saging. Uubusin ko sana lahat pero hindi na talaga makaya. Nagtatagalog marag correct, marag kabalo sa magtagalog. Bakikaw jud kay ko magtagalog, as in naa din ko sa Bisaya. Magpakasabot ko sa mga Tagalog na language, pero kung ako ang pasultihon, kung ako ang paistoryahon, bakikaw jud kayo itagalog jud. Kay naa man gyud naglantaw sa akong mga video na taga Manila. So basin dili sila makasabot sa akong inistoryahan. So ako na lang gyud siya i-Bisaya, i-Tagalog, i-English. Ana na lang gyud. Mga uban makakuan ko pero bakikaw jud kay sa tanan, <laughs> pasensya jud kaayo. Nakita na gyud sa video ang akong banana. Kami na ang nagkaon. Ang sa mga bata, dili na mao ang ilahang sud-an kay di man sila ganahan ng kinilaw. So ang ilang sud-an is kanton. So nagpalahi mi. So mga unsa ninyo guys, saging, kinilaw and gulay. So nagtindog na ko dana kay nagwa na kog Coke. Kay lami jud kay ipares ang kinilaw with Coke. Pangpatig-ab. So pasensya gid kay nga saba jud kayo ang mga iro og baboy. Pasensya kay sa tanan. So that's all for today and God bless po. Thank you for watching, everyone. Salamat po sa paglantaw. Bye!